The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Nasa tema po tayo ng pananampalataya. Alright, kahapon po sinabi natin yung sikreto ng paglago na to ay ang pakinig, pakikinig, patuloy na pakikinig at pagsasabuhay po nung naririnig natin. Ano? Kasi pag narinig mo, hindi mo in-apply, ah, hypocrisy po yun, di ba? Alam mo dapat magpatawad, patuloy ka hindi nagpapatawad. Alam mo dapat wag magnakaw, patuloy ka nagnanakaw. Eh, hypocrisy po, sabi ni Jesus yon. So, pag nakinig tayo, ipamuhay natin yung salita ng Diyos. Ngayon po, alamin natin yung pumapatay naman o nagpapababa ng ating pananampalataya. Kwento ko lang isang kwento sa Biblia. Habang naglalayag sila Jesus sa isang uh, lawa, yung pong uh, Sea of Galilee, ano? Inabot sila ng malakas na bagyo. Hindi naman po dagat to. This is a freshwater lake po. And many times na ako napunta rito. Napapaligiran to ng mga matataas din na burol, bundok, kaya mabilis din nagkakaroon ng uh, malakas na hangin at nagdudulot ng malabagyong dating. So nung panahon na yon, gabi na, lumakas ang hangin, hinampas yung uh, uh, bangka nila, halos tumaob na, pumapasok na po yung tubig. So nangangatog na yung <laughs> mga disipulo, samantalang si Jesus, nasaan? Natutulog po, nakahilig pa sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad, sabi, "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami?" So parang merong tone of accusation. Wala ka bang pakialam? Don't you care? Sabi, kung, kung malunod kami. Bumangon lang si Jesus. Sinabi sa hangin at saka sa alon, "Tigil! Tumahimik ka." Ayun. Ganun lang kasimple. So, sabi, "Be still." Okay? Ang nangyari po, tumigil ang hangin, tumahimik yung lawa, as in instantaneously. Parang ang nag-on-off ng ilaw. Hindi man lang nagpagewang-gewang yung bangka. As in parang walang nangyari. Bakit po ganon? Ito po sinabi ni Jesus sa sumunod na verse. Sa Mark chapter four, verse forty, He said to His disciples, "Why are you so afraid? Do you still have no faith?" Kinwestiyon sila ni Jesus. Alright? Bakit kayo natakot? Wala pa rin ba kayong pananampalataya sa akin? Yan po yung kalaban ng pananampalataya, yung fear, yung takot. Kasi po kung self-confess tayo, na may relasyon tayo sa Diyos, palasimba ka paglinggo, nagbabasa kang Biblia, and all, tapos darating ang bagyo ng buhay, dahil yan po'y darating whether we like it or not. Either ang buhay mo may parating na bagyo, nasa gitna ka ng bagyo, or kalalabas mo lang sa bagyo. Pero ang buhay natin dito sa mundo, laging may bagyo. Parang Pilipinas lang yan, laging may bagyo. Now, ang tanong, pag may bagyo, nakakalimot ka ba na kasama mo si Jesus sa gitna ng bagyo? Alam niyo po yung peace is not the absence of storm, it's who you are with in the midst of a storm. Hindi po siya yung Magdadasal ka, mawala ang bagyo sa Pilipinas. Hindi mangyayari yon. Daanan tayo ng bagyo eh. Ang tanong lang, naniniwala ka ba na sa gitna ng bagyo? Number one, God is still in control. Kahit na ano pang bagyo yan at dagok ng buhay, ang Diyos na sinasamba mo ba in control? Pangalawa, mahal ka ba ng Diyos na in control? Kasi po, pagka hindi ka mahal, siya in control, nakakatakot yung Diyos na yan. Pero yung Diyos naman, mahal na mahal ka, hindi naman in control, wala rin kwenta, hindi ka rin pala maililigtas. So ang Diyos po natin both. He is in control, right? And He is loving. Yan po dapat set sa mind natin. Pag hindi, papasok ang fear at yun ang uh, puhunan ni Taning para lagi tayong matakot sa mga parating na bagyo sa buhay natin. Kaya po lagi natin tandaan, ang Diyos natin is an all-powerful, omnipotent God and He loves you so much. Kaya kung nasa gitna ka ng bagyo ngayon, ito lang dalangin ko sa iyo. Manatili tayong tapat, manatili tayong kumapit sa Kanya, dahil ang Diyos natin hindi po siya natutulog. Okay? Si Jesus physically natulog, pero tinetest niya lang ang mga disipulo niya. Talaga bang ito'y tat- magtatawag sa akin sa gitna ng storm? Mark four forty, why are you so afraid? Jesus said to His disciples, do you still have no faith? Tayo manalangin, Panginoon, patatagin niyo po ang aming mga pananampalataya sa gitna ng bagyong dumadaan sa buhay namin. Alam namin, Lord, na Ikaw ay makapangyarihan sa lahat. At inaalaw mo minsan yung mga bagay na hindi kaaya-aya sa paningin namin. Pero Lord, malalaman lang namin sa huli, ah, kaya pala. Kaya pala kami naghirap nung time na yun para matuto kami magtipid. Kaya pala kami salat sa salapi nung time na yun, natuto kami kumapit sa Diyos at matutong maging content sa, sa, sa konting meron kami. Kaya pala dumapo yung sakit, inalaw ng Panginoon minsan ng sakit para pala kami patuloy na tumawag sa Kanya at mag-slow down. Kaya pala ganito yung nangyari para kami lalong kumapit sa Kanya. So Lord, at the end of the day, you are all-powerful, in control, and you love us so much. Salamat, Lord, sa mga taong pinapalakas mo ang pananampalataya ngayon sa gitna ng uh, pagkikemotherapy, sa gitna ng uh, pagdadialysis, palakasin niyo po sila ngayon. Sa gitna ng hirap ng buhay, palakasin niyo po ang kanilang pananampalataya.
The Daily Brad Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.